Mas lalong pinasarap ang kakanin na ito kapag ginawa mo ng ganito. So please bear with me hanggang dulo para ma-share ko sa inyo ang ideyang ito. Dito sa ating saucepan, maglagay lang tayo ng asukal, asin, at coconut milk. I-mix lang din natin ito para ma-dissolve ang asukal. At kapag mainit na ito, ilagay na natin ang pandan leaves at pakuluan ang coconut milk sa medium heat settings. Then, pwede na natin ito i-set aside para mag-cool down. So, meron tayo ditong dahon ng saging. Idarang lang natin ito sa apoy para maging pliable at maiwasan natin na mapunit ito at magdi-drip ang ating batter. Gagamit tayo dito ng pastry cream horn para dito natin ilagay mamaya ang ating banana cone. Optional lang talaga ang paggamit nito, but since meron naman ako, gagamitin ko na lang. Sa paggawa nito, dapat ang dulo ng saging naka-fold para hindi magdi-drip kapag nilagay na natin ang ating batter. Saka insert na natin ito sa stainless conical tube cone or pastry cream horn. Ulitin lang natin ang procedure na ito hanggat sa maubos na ang ating tube cone. Nakagawa tayo dito ng twelve pieces sa unang batch dahil yan lang ang available natin na pastry cream horn. So set aside muna natin ito. Dito sa isang bowl, maglagay lang tayo ng glutinous rice flour and rice flour. I-mix lang natin ito to combine. And now, let's add in coconut milk mixture. Haluin natin ito hanggat sa ma-achieve na natin ang smooth consistency ng ating batter. Kapag maraming buo-buo ang ating mixture, pwede natin itong salain. Mag-add na tayo ng grinded peanuts at saka shredded coconut. Mix lang natin ito to distribute well ang ating mga sangkap. After mixing, maglagay na tayo dito ng ube food coloring. Tansya-tansya lang sa paglagay dito. Pwede naman kayo magdagdag sakaling hindi kayo satisfied sa kulay nito.
Kapag well combined na ito, ilipat lang natin sa measuring cup para mas easy ang pag-transfer natin sa ating banana cone. Arrange natin ito sa ating steamer basket, then steam for about twenty-five to thirty minutes. So after steaming, ganito na buddies ang outcome ng ating masarap na Sayongsong. Perfect ito pang negosyo at the same time, sigurado akong magugustuhan din ito ng inyong pamilya. Palamigin muna natin saglit itong ating stainless cone saka i-unmold for next batch. So ganito na ang ating masarap na kakanin. Mas pinalevel up natin ito sa nakasanayan nating Sayongsong na plain dahil pinagsama natin dito ang buko at ang mani. Thank you for watching at sana'y nakatulong sa inyo ang ating video for today. And please don't forget to follow dito sa ating page at mag-subscribe naman sa ating YouTube channel.